Live. Tune in kay Tunying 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 Live.
Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku. <laughs>
Tampok ang mga balitang kailangan niyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku. <laughs>
Tampok ang mga balitang kailangan niyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na.
Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano mang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano mang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano mang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku.
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Ano bang kinakain ko araw-araw? Kung anong kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko.
At special features para kayo ay laging in. Mas pinalakas, mas pinaganda. Tune in kay Tunying Live Digital Broadcast Season four ngayong July eighteen na. Ang programang pinag-uusapan.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku. <laughs>
Tampok ang mga balitang kailangan nyong malaman.
Nagbabala po ang Department of Foreign Affairs sa publiko laban sa mga pekeng impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mga panayam na trending at inspiring.
Tune in kay Tunying Live!